Mga teams na kumpirmadong pasok na sa M5, kilalanin. Brokey at your service mga tropang Just ML, at ngayong araw panibagong topic na naman ang ating pag-uusapan. Pero gaya ng nakasanayan, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button, notification bell, at idamay nyo na ang like para lagi kang updated sa videos natin. At tara, simulan na natin! Ilang buwan, ilang linggo at ilang tulog na lang ay magsisimula na ang ligang inaabangan ng lahat, hindi lang dito sa ating bansa maging sa ibang region din. Ang M5 World Championship. Kung nakaraan ay nakapagtala tayo ng bagong record na mahigit 4 million views sa mundo ng MLBB, ngayon inaasahan nating mas tataas pa yan dahil sa mga bagong region na nadagdag. And speaking of M5, ito na nga mga tropa ang ilan sa mga teams na kasali dito. Mula sa Liga Latam 2023, hindi lang isa, bagkus dalawang team ang kinuha dito upang mapabilang sa M5. Ang nagkampiyon na RRQ Akira at ang runner-up na Bigetron Sons, parehong mula sa bansang Brazil. Habang ang third place na Imperio Esports galing sa Latin South America ay mapupunta naman sa wildcard stage na gaganapin sa Malaysia upang magkaroon ng chance na mapasama sa M5. Dumako naman tayo sa kampiyon ng Myanmar Qualifier, ang Burmese Ghouls. Isa ito mga tropa sa mga team na hindi dapat ismolin. Bukod sa tinalo nila ang Falcon Esports na naging dark horse noong M4, sila din ang second placer noong M2, fourth placer noong M1, at third placer noong MPL Invitational 2020. Kumbaga, bihasa na sa international tournaments. Para naman sa NACT Fall 2023 o ang magre-representa sa bansang North America, nariyan ang The Ohio Brothers. Na-secure nila ang kanilang slot for M5 matapos talunin ng BTK o sila Mobazane at ang Avalon Esports o team nila Basic. Ang The Ohio Brothers na binubuo ng ilan sa ating mga kababayan na si Milo at Zia, kasama sila Hoon, Shark, Best Player, Kivo at Rat. Tumungo naman tayo sa mga team na nakapasok sa wildcard round. Bukod sa Imperio Esports, nariyan din ang Team Lilgan mula Mongolia, ang kampiyon ng ESN National Championship. Konting kaalaman lang mga tropa, ang Team Lilgan ang isa sa mga team na nagpahanga sa atin noong nagdaang IESF. Maging ang VWise ay napabilib nang magawa nilang manalo ng isang beses against AP Bren.
Makakasama din sa wildcard round ang Nightmare Esports mula Mekong Qualifier at ang 4 Miracle Esports galing ng Nepal. Kung inyong maaalala, nakita na din natin ang Nightmare Esports noong MSC 2021. Ang kaso nga lang, maaga silang namaalam. Ngayong Disyembre, magsisimula ang inaabangang M5. Pero bago yan, wildcard round muna this November. Kaya hold your seats dahil ilang teams pa ang ating inaabangan na kukumpleto sa bilang nila. Ops, teka muna tropa. Bago mo i-close itong video na ito, huwag mo munang kalimutang i-hit ang subscribe button at notification bell para updated ka sa mga susunod pa nating hot topics. Ano ang masasabi mo patungkol sa topic na ito? O may request ba kayong topic na gusto nyong pag-usapan natin sa susunod? I-comment dyan sa baba. This is Brokey from Just ML at kita-kita ulit tayo sa susunod na video.